What's up guys? So another video na naman tayo ngayon. So ngayon medyo may iba ng konti. Medyo hindi tayo tungkol sa kotse ngayon. Babalik tayo dun sa ating hilig, no? So ano ba yung ating hilig? Nakikita nyo ba yung box na yan? Tara, tingnan natin. So syempre bago natin simulan yung video, shout out muna sa Team S Plus Elite Brotherhood. Yan, kila Boyba, kila Tiu, kila Zach, Hassel Finest, kay Gio, and above 55 RPM kay Sir Ednel. Shoutout sa inyo guys. Sila yung mga tumutulong or yung mga naging solid nating kasama sa pagkokotse. And syempre, hindi natin mawawala dyan, Honda Lab of Joseph Stone, ang ating tuner builder. So, ano nga ba talaga tong pinadala sa atin? So, kanino ba to galing? So, ngayon, makikita nyo guys. Galing kay Mat Sole, no? So, ano ba to? Tingnan nga natin, tingnan natin. Yun. Logo pa lang guys. Siguro may idea na kayo. Diba? Logo. So tingnan natin kung ano ang laman nito. So alam niyo guys, medyo matagal nating hinintay ito, no? Kasi yung stocks medyo matagal bago dumating. Pero kay Sir Matt, maraming salamat at pinagbigay niya tayo. So ang hirap pala mag-video pag isa lang yung kamay, no? So sandali lang guys ha. Kunin ko lang, ilalabas ko lang. So yun guys, nailabas na natin siya. So initial check ng box. Alam nyo na na yung logo niyan is Anta. Ikutan natin siya. So isang basketball shoes guys. So sabi ko nga babalik tayo sa una nating hilig. Bago tayo nag kotse-kotse, nahilig tayo sa basketball. Pero yung basketball yata yung walang hilig sa atin. <laughs> Pero it's still a form of exercise, lalo na ngayon guys na tumaba na tayo. So ito yung makikita natin sa box. Basketball, Shaq the Game, logo ng Anta, and syempre yung kanyang size. Size 10 tayo. Medyo mataba kasi yung paa natin, pero sabi ni seller, true to size naman daw to. Di siya yung mga snug fit or pang mga wide foot, true to size daw ito. So size 10 talaga tayo. You know? So initially yan yung makikita nyo sa box, Chinese character. Yeah. And then meron tayo dito mga sizing in Chinese character din. So Anta. Anta logo, Anta China, QR code. So kung mapapansin nyo guys yung details, yung box niya, medyo parang snake skin siya, para siyang Kobe 6. Ganyan yung nasa kanyang Box. Dito sa gilid, the quality is the heart of basketball and the soul of the world. May sticker, Chinese character ulit. Hindi natin alam yan. Yan, so yan yung mga meron tayo. So tara, buksan na natin. So, pagkabukas na pagkabukas, ito yung makikita natin sa loob. Chinese character. And yung shoes natin na in order. Ito yung tinatawag nila na Anta Shockwave 5. Mga Chinese characters. Hindi natin alam. So mamaya tatry natin i-translate siguro pagdating sa bahay. Pero ito siya, no? So sabi ko sa inyo guys, medyo nahirapan, no, tayong in order. Hindi naman nahirapan, pero medyo inantay natin siya kasi ito ang kanyang colorway, di ba? So syempre, may palibreng socks tayo. Galing kay Sir Matt. Sir Matt, salamat ulit. Brooklyn, hindi pa yata natitrade si Kyrie dito. <laughs> Okay. So guys, hindi pala ito talaga yung parang yung shoes ni Kyrie kasi yung kay Kyrie, what I know is siya yung Pro. Ito yung Shockwave lang, hindi siya yung Pro. May mga ibang YouTube na nag-review nung shoes na yun guys. Parang iba ang insole ng Pro, yun ang compare dito. So tayo, ito ang kinuha natin. So alam niyo naman guys, mahilig tayo sa puti, mahilig tayo sa light colors. So ito yung tinatawag nila na boom. Da. Solid. So ito yung tinatawag nila na Shockwave Pro Inheritance, yung colorway niya. So yan siya. So medyo chrome-chrome siya, white, silver yung details. Magaan siya, no? Initial na impression. Ngayon lang tayo nakahawak na ito in person. May wala kasing Anta dito sa Tarlac. Usually yung Anta nasa ano pa, nasa Marquee Mall pa sa Pampanga. Pero wala tayong chance na nahawakan yan. So yan. So solid white with ano tawag dito guys? Chromatic, you know, or titanium na feels, na details. Meron siyang mga parang nagre-rainbow, no? So yan siya. So white laces, yung mga lagay ng sintas, okay naman. Very comfy yung material. Ito feeling ko medyo presko to sa paa. Lalo na sa mga katulad natin na big guys. Diba? So yan, kung mapapansin nyo nga yung toe niya, yung sole is may extension. And then yung tongue parang may pull tab siya sa gilid.
One piece shoes din siya. Sa ilalim, kung mapapansin nyo guys, iba-iba yung kanyang sole, may nakalagay Shock the Game. And syempre yung carbon lodi natin dyan, carbon fiber. Yan. Meron din siyang may iba-ibang traction. Malambot din dito, no? May parang foam din siya dito. So check natin mamaya. Tatry natin siyang isuot kung ano ang kanyang feels. Pero shoutout muna kay Sir Matt, no? Siya yung nagpadala and sa kanya tayo naka-order ng ating shoes. So nandito ang kanyang Facebook and kanyang page. Order lang kayo sa kanya guys. So what I have noticed dun sa kanyang page is meron siyang mga Way of Wade, meron siyang Aaron Gordon 361, meron siyang mga Klay Thompson. So kompleto rin siya ng sizes and madaling kausap, madaling umorder sa kanya, super legit. Papadala niya kayo lahat lagi ng mga pictures, ng updates, kung nasa LBC na siya or nasa JNT na siya. So super legit, no? Hindi masasayang yung pera niyo. So eto, kung may mga magtatanong ng price, lalagay ko na lang siya sa comment section. Sakto may laro tayo ng Ballers Victoria mamaya sa Bayanihan. Tatry natin siya, tignan natin kung ano magiging effect, kung makakadagdag ba to ng scoring points. <laughs> So hanggang dito lang muna yung video guys. Salamat sa pag-check.
If you ain't got no money, take your broke ass home.
GLAMOROUS.